Hello, magandang buhay po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga ka-S S members natin na nasalanta ng um, Bagyong Tino, yung mga ka-S S members natin na um, nasalanta din ng Bagyong Ramil, yung mga ka-S S members natin na nasalanta noong uh, Bagyong Mirasol, Opong, at yung mga ka-S S members natin na uh, nilindol, kumbaga nagkaroon ng trahedya sa kanila, lalong-lalo na po sa mga lugar na masyadong apektado ng nagdaang uh, lindol, yung sa Cebu at saka sa Davao Oriental. So sa lahat-lahat po ng mga ka-S S members na uh, dumanas ng trahedya sa panahong ito po, uh, nakakalungkot pero talagang ganun siguro talaga ang uh, buhay natin. Parte na yan ng buhay natin na dapat nating pagdaanan, na tayo magiging handa at magiging alerto sa ating buhay, at dapat nating paghandaan na talagang sa atin sa bansa natin sa Pilipinas is tayo makakaranas ng mga ganyang klaseng uh, trahedya, ganyang klaseng mga uh, natural, uh, natural calamity, calamities. Kasi nga meron tayong bagyo, meron tayong lindol, meron pa nga tayong pagputok pa nga ng bulkan eh. 'Di ba? Kaya sa mga ka-S S members ko eh, laban lang, ganun lang talaga yon. Dahil napapanahon na nga yung ganyan, nangyari na sa atin, nangyari na sa Cebu, nangyari na sa iba't ibang lugar ng Pilipinas na sinalanta nga ng bagyo at saka lindol. So bilang uh, member ng S S S, so ako na lang din po ay magbigay, mag-impart sa inyo ng uh, kaalaman doon sa mga S S members na gustong mag-avail ng uh, calamity loan sa S S S. So ibabahagi ko po sa inyo ito. Ito ay based sa uh, experience at mga nagpapa-assist sa akin sa online assist na ginagawa ko. So ibabahagi ko sa inyo kasi nga alam ko na ang iba sa inyo ay di pa alam, ha, di pa alam at kung paano ang process ng calamity loan sa S S S at yung lalong-lalo na po yung tinatawag na eligibility, kung sino lang po ba ang pwedeng mag-avail ng S S S calamity loan na ino-offer ni S S S para sa mga member.
So unang-una po, dapat kayo po ay employed. So pag-usapan muna natin yung pagiging employed ng isang S S member na nandyan sa lugar na naapektuhan ng lindol or ng bagyo. So kung kayo po ay employed, dapat po meron po kayong hulog at least na thirty-six months, at least thirty-six months posted contribution bilang S S members. Ngayon, kung kakalipat mo laang diyan sa company, sa present company mo, dapat po kung bago ka dyan sa company mo, kayo po ay meron ng at least na six months posted contribution. Ibig sabihin, kung resign ka sa, ah, previous mong company or na end of contract ka, dumating ka sa bagong company mo ngayon, sa present company mo, at least meron ka ng six months posted contribution. Pangalawa, dapat po bago dumating yung trahedya, bago dumating yung lindol, pagputok ng bulkan, ah, ah, bagyo, bago dumating po yan, yung natural calamities na yan, dapat po updated po ang inyong home address at mailing address na ang address nyo po ay napaloob sa declared calamity area. Hindi po ina-allowed ni S S S na, ah, ang address mo ay iba, tapos saka mo na lang i-, ah, tawag nito, babaguhin. Saka ka lang magpa-file ng S S A four kasi nga kailangan mong mag-calamity at nasa lugar ka ng stricken. Ibig sabihin, nasa lugar ka ng, um, nakadeclared na calamity area. Kumbaga kara-karaka ka lang mag, ah, mag-S S A four. Hindi ka na i-allowed ni S S S. Gusto ni S S S na yung mga member ay updated sa kanilang home address at saka mailing address na sa pangyayari ng natural calamity, updated na yung iyong home address at mailing address. Kaya kung hahabulin mo lang siya dahil gusto mo mag-avail, hindi na po ina-allowed yan. Nasa policy po yan ni S S S. Dahil calamity nga ang ino-offer ni S S S. So, calamity nga ang ino-offer nila. So, kung ikaw ay nagkaroon na ng salary loan, so ibig sabihin meron kang previous salary loan, dapat updated po yan. Dahil kung kahit meron ka niyang isang buwan na past due, hindi ka rin makaka-avail ng S S S Calamity Loan. Ayaw po ni S S S. Nasa policy po nilang bago niyan na dapat wala kang past due. At kung ikaw naman ay wala namang salary loan, wala ka pa rin calamity loan. So gusto mo nga mag-avail ng calamity loan, pero meron kang restructured loan. Ano pa, ano po ba yung restructured loan? Yun po yung meron kang, ah, tinatawag dati na condonation, na tinatawag na ngayong Conso Loan. Kung meron ka po niyan at existing na meron ka or continuous ka pa nagbabayad or hindi ka pa tapos magbayad niyan, hindi ka rin pwedeng mag-avail ng calamity loan. Kaya doon po sa mga halimbawa, uh, pag-inquire mo, updated naman ang iyong home address, updated din ang iyong, ah, mailing address, updated din ang cellphone number mo para sa O T P. Meron ka na ring disbursement account na pagpapasukan ng proceed ng loan mo. Pero meron kang past due na hahabulin. Halimbawa, may past due ka lang na mga one thousand plus, five hundred below, or may kahit piso ka na, ah, past due, gusto mo itong bayaran. Kasi nga, nakalagay nga nung mag-inquire ka na may past due ka, gusto mo habulin para makapag-avail ka ng calamity loan. Pwede mo siyang bayaran actually, pwede mo siyang bayaran, ah, through voluntary. Magpabayad ka kung ano mang channel ang gagamitin mo, it's either, it's either GCash or magbabayad ka mismo sa branch. Pero hindi na po ina-allow ni S S S na karakarakan porket binayaran mo yung past due mo, makakapag-renew ka kaagad or makapag-avail ka agad ng loan. Hindi rin pwede. Nakalagay po yan sa kanilang new guidelines. Hindi rin po agad. After three months ka pa pwedeng mag-avail ng loan. So, ang gusto ko lang din ma, ano, ma i-share ko sa inyo na kung gusto mo niyo talagang, um, makapag-avail agad-agad kay S S S, ma-enjoy nyo ang benefits ni S S S, lalong-lalo na po sa mga panahong ito na kailangan na kailangan nyo ng pera. Dapat bago pa man dumating yung ito ngang mga, um, bagyuhan na to, yung mga nangyaring lindol, dapat talaga kung ikaw ay employed, dapat updated ka sa kontribusyon, updated ka sa iyong pagbabayad ng iyong mga nakuhang loan, kung ikaw ay pala loan, dapat updated ka kung saan ka mapapunta, ma-assign o saang lugar ka sa Pilipinas na pa-assign na trabaho. Dapat updated ka sa iyong home address, sa mailing address mo. Kung ikaw ay papalit-palit ng cellphone number dahil may iniiwasan ka, may tinatakasan ka, dahil ang S S S online ngayon ay may O T P na, dapat ina-update mo si S S S. Kaya nga itong online na ito, yung S S online ngayon na S S S, dapat lagi mo yang updated. Hindi lamang sa password, kundi updated ka kung saan ka man sa Pilipinas, in-update mo yung address mo. Kung pabago-bago ka nga ng cellphone, palitan mo, dapat pinapalitan mo. Kung nagbago ka ng email address dahil di mo na matandaan ang password, i-update mo din yan sa pamamagitan ng S S E four. Kasi kung updated ka sa iyong record sa S S S, napakadali at napakabilis din ng S S S magpahiram ng pera. Pero kung sa mga ganong bagay eh, hindi ka updated, Hindi na din ganun ka dali kay S S S manghiram ng pera kasi sa guidelines nila ngayon, kung dati-rati kahit may past due ka sa salary loan, uh, kahit isang taon, dalawang taon hindi mo bayad dahil nagkaroon ng calamity, pahiramin ka ni S S S. Noon, di ba ganun yon? Pwede ka manghiram. Ngayon hindi na. Sa guidelines nila ngayon, hindi na po, po pwede yan. Dapat wala ka talagang past due talaga kay S S S. Ibig sabihin, kung kaltasan-kaltasan para ma-enjoy mo din yung benefits ni S S S. Yun lang ang mai share ko sa inyo sa mga uh, nagbabalak mag-avail ng calamity loan dahil kayo po ay nasalanta ng bagyo, andyan kayo sa danger zone or nasa area na uh, na-declare dahil pumutok yung bulkan, andyan kayo sa lugar na nilindol, ganoon. Dapat updated ang inyong S S S records. Yun lang. Salamat.